Nasa kamay ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang kaligtasan ng mga kababayan nating mga overseas Filipino workers o OFWs na lumikas mula sa Gaza at ibang bahagi ng Israel. Ito ang paniniwala ni Senador Christopher Bong Go na siyang Vice Chairman ng Senate Committee on Migrant Workers. Hinimok nito ang pamahalaan na magpatupad ng mabilis na evacuation ng mga kababayan natin na naipit sa gera sa pagitan ng Israel at Hamas, lalo na mga gustong umuwi na ng Pilipinas na mga kababayan nating mga OFWs. Itinaas na sa Alert Level 4 ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon sa Gaza at marami na umano sa ating mga OFWs ang nasa bahagi ng Rafah Crossing at naghihintay na lang na ito ay buksan upang sila ay makapag-exit papuntang Egypt. Nakasentro ang mata ng mundo ngayon sa Gaza dahil sa unang deklarasyon ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na kailangang lisanin na ng mga sibilyan ang lugar dahil sa isasagawa nilang ground offensive laban sa grupong Hamas. Sa report ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA ay tuloy-tuloy ang pagpapauwi sa ating mga kababayan na nasa bahagi naman ng Israel. Pinakiusapan ni Administrator Arnel Ignacio ang mga gustong magtungo sa Israel, maliban sa mga OFWs ay ang mga nakaschedule na magsagawa ng religious pilgrimage na huwag muna sa ngayon at i-monitor ang sitwasyon doon. Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.